Yan mga master, tingnan nyo yung kulay ng mata ng aking mayahin. Yan yung kulay ng mata niya. Hindi kulay pula. Yan o. Tingnan nyo. Yan, tapos ko lang yan nagpainom ng B50. Pinainom natin yan ngayon. Sa gabi tayo nagpapainom. Ayan. Tapos na yan nagkain. Kain na tayo. Yan. Yung tunay na kulay ng mata niya, mga master. Oh. Saka yung tatsaw natin, kulay yellow yung mata nun. Ito kulay mukhang ano, ka-gray. Ang gray. Pagkaputi. Pero hindi na puti na puti talaga. Ayan. Kulay ng mata niya. Oh. Siyam na yung huli nito, mga master. Yan. Hindi pa natin nalabas, busy pa. Yun yung master, ah. Hindi na masyado maulan dito sa amin. Yan, pwede na tayo makapag hunt. Wala na yung rainfall, naubos na. So yan, try na natin yan. Yung kasama niya sa pag-hunt. Yan. Hindi ako pa nakapaglinis kanina. Marami eh, may ipot. Yan. Brown yung kulay mata nito. Kulay brown. Kamiyanis. Parang mata ng agila. Yan.